Pag isusuriin mo yung mga kandidato dyan, <laughs> puro mga anti-Marcos dati yan eh. Biglang nagkandarapa kasi in power siya. O, di ba, merong isa dyan, nagkakandarapa na umalis, kuno, <laughs> sa administrasyon.
Aha.
Ang kapatid niya, wala nang ginawa kundi banata ng administrasyon. At pina, nilalarawan niya na siya'y alay ng mga Duterte kay Inday. Kung ano-ano mga sinasabi niya. Pero nagkakandarapa siya nung magkaroon ng proclamation states. Oh, taas din ng kamay. Merong isa dyan. Ang sinasabi niya, malinis, so forth and so on. Pero yung isang kandidato senador dyan, aba, siya ho ang nagsulong ng, magkano? Nag-umpisa sa ilang bilyon, twenty-four billion na building ng senador, mga senador, ha? twenty-four senador. Nagsulong ho siya ng panukalang batas at nag-budget hanggang lumobo na, naging thirty-two billion pesos ng isang building ng Senado para lang doon sila mag-opisina. Anong klase? Pa- Paano niyo sasabihin? Marami pa hong, ako, marami pa. May isa nga dyan, di ba? Minumura ng husto si Marcos. Pero yun, kasama niya. <laughs> Ay, marami tayong masasabi dyan. Kumbaga, huwag ka magbato ng putik <laughs> kung ikaw ay nasa putikan.
Mhm. Mhm. Oy, kasi.